At by di po si Mama, ni vlogger. Nagtatanggal ng pako sa mga kahoy. Diba? Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay panibagong araw po ng pagtatrabaho dito po sa aming bahay. At ngayon po ay ang ginagawa ay tinatapos na yung pagkakalas na hindi po natapos kahapon. At ako po ngayon ay pupunta sa kusina dahil ako po ay magluluto na ng merienda. At ang akin pong lulutuin ngayong araw na pang merienda ay yung waffle. Bali ito'y may tira pang all-purpose ay nagbili na lang po ko ng iba pang ingredients. Magsisimula na po ako mga kadilag na magtimpla ng mixture na gagamitin sa butter. So, kailangan lang po na itong ingredients ay all-purpose. One cup. Tapos ay lalagyan ko na din po yun ng sugar. Bali, ang lalagay po ay one and one half tablespoon po ng asukal. Masarap na merienda mga kadilag at nasubukan na namin ng mga bata kahapon. Lalagyan ko din po yan ng baking powder. two teaspoon. Lalagyan din po natin ng asin. Ito po ay one fourth teaspoon. Lalagyan ko na din po mga kadilag ng butter. Bali, dalawang tablespoon po. So, madali lang po itong gawin. Pagkatapos po ng butter ay maglalagay na din ako ng gatas. Ito po ay evaporated milk. Pwede din pong fresh milk. One cup lang. Oops. Ayan. Lalagyan ko na din po ng isang itlog. Lalagyan ko na din po ng vanilla. One half teaspoon. Tiyan, okay na yun mga kadilag. Yan lang yung pinakang ingredients po na yun. Sa akin na po itong hahaluin.
Okay na yan. At ngayon po ay ito na yung hotdog maker. Bali, sinaksak ko na para medyo uminit na. Papahidan ko na ng butter mga kadilag yung atin pong pinakang panluto ng waffle. Mabilis lang pati mga kadilag magluto na ito. Hindi masyadong matrabaho. Kaya magandang magluto. Lalagay ko na po itong mixture. Ngayon naman mga kadilag ay dadalawa lang po ang pumasok. Kaya kaunti lang yung aking gagawin. Ang flavor po na aking ilalagay ay cheese. Ito po yung palaman. Tapos nalagyan po sa ibabaw ng kaunti pa. Tapos ay akin ang tatakpan. Ayun, luto na ito. Cheese. Waffle. At ito na po yung waffle, mga kadilag. So, napakabilis pong lutuin. Wala pa akong thirty minutes na nagluto. At ang partner ng waffle ay halo-halo. Dahil meron po po kaming mga sangkap sa ref. Madami pa. Kaya yan, tamang-tama din po sa panahon at napakainit. At sila po ay nagtatanggal ng mga pako sa kahoy. Tapos na po dito sa loob, tsaka doon sa kabila. Merienda time muna. At tanggal na po dito lahat. Wow. Wala na pong tukod. Linis na. Waffle yan, waffle. Si mama din po ay pinagtimpla ko ng halo-halo. Narito po kami ni mama sa may duyan. Dito nagmemerienda. Tamang-tama ang merienda, mama, hani. Napakainit.
Ito yung mga bata, ay mamaya magtitimpla din ng kanila. Ng kanilang halo-halo.
Hmm. Halo-halo, pamerinda.
Ano sabi mo na, ano sabi mo niya?
Sabi ko, wag nang tanggalan nila ng pako. Ay, wag hindi daw ari. Ano?
Ano na?
Wag nang tanggalan ng pako. Salansan na lang.
Ay, ako na lang magtatanggal. Saglit lang kaya namin ni Indong.
O ay, bayaan ko na lang muna. Ay, magpahakot na ako.
Oo, pakakot ka na lang ng graba, ng panambak. Tanggal na ba lahat?
Oo.
O ay, magpakot ka na ng panambak. Pag-iba mo na yung dating C R. Para masama sa tambak.
Ah,
Ay,
pinapapat na lang daw magtatanggal mama ng pako.
hmm. Di babayaan ko na lang na nakaganit dito ito ah. Nakasalansan. Tingnan mo. Ano?
Hmm, Papa, Papa po yung nagbibideo ko.
Ito maghapon eh, baka wala hindi pa kaya pag ano yan.
Oo, matagal din magtanggal ng pako, hanin.
Oo. Bukas pa yan.
Matitibay pa yung pako, kwatro po ata. Dito po sa kabila ay tuloy-tuloy na din ang gawa. Salikada na lang yan, kuya, han eh.
Oo, oh, saka tambak.
Mm. Sa loob din po, han eh.
Oo.
Tapos na po kaming magmerienda, mga kadilag. Dahil tapos na po nila dito sa loob. Ay dapat po itatanggalin nila yung mga pako sa kahoy. Ay sabi ni Papa, ay siya na daw lang pong magtatanggal sila ni Indong pag-uwi po ni Papa. Ay ngayon po ay ang ginagawa na nila ay nagtitibag na na ito. Ah. Yung pong division dati ng aming C R. Kaunti na lang po. Tanggal na. Dagdag pa naman din yung natibag, mga kadilag. Tapos na po nilang tibagin. Yun pong natitirang semento dito. Mas lumawak, mga kadilag. Ito na lang pala. May kaunti. Pagkatapos po na yun ay maghahakot na. Para po sa tambak. Dahil hanggang dito po yung taas ng itatambak dito sa loob.
Inuuna po nila doon sa may magiging kwarto po ni Mama. Bago po dito sa magiging sala. Malawak-lawak po itong tambakin. Mula dito hanggang doon. Tapos ay dito ang mas malaki. Ayan. So itong mga pinulik ay nakagilid dito sa tabi. Iipunin din mga kadilag. Yung mga kahoy na may nasa labas na po lahat. At yun ay tatanggalan nila ng pako. Dito po kumukuha ng tinatambak sa loob. Yan po yung hiningi noon pa na panambak.
Dito ka, dito ah. Uy.
At by di po si Mama, ni vlogger. Nagtatanggal ng pako sa mga kahoy. Maalam ka rin, Mama.
Ayan ba? Dating kampitero.
<laughs> Dating karpintero ba si Mama? Hoy, vlogger, pag ikinapako. Mama, isawa kayong dalawa. Ang sasab na may sindong. Yan din daw ang mag uh, o-overtime mamayang gabi. Mainit pa nga naman ngayon. Sabi niya, mailaw daw naman.
Mamaya.
Mamaya may napitpit ang kamay dito. <laughs> Pa, magaling nga pala ito, marunong. Tala, pati kinagagala na naman dito.
Mainit.
Ha?
Mm.
Tala, oo, oh, laway. Pataba ng pataba. Pataba ng pataba. Hoy. Hoy, nakatingin ka na naman sa baba. Shh. Tala. Tala. Mahal ang araw dito sa dalawa ah. Kahit ikuwan. Limang piso. <laughs> Araw-araw sipag lang. Iya. Siguro mamay nakakontrata na yung ano, yung pako kay vlogger.
Gagamitin pa.
Ah, gagamitin pa ba? Akala ko nakakontrata na. Bay, pagkatapos gamitin, oh. Sipag ni vlogger. Yan po mamay pupunta pa sa tulay. At mag-ohornal ulit ng isda. May mga nanghuli baga ngayon?
Nagpapawisan na si Mama. Sibig na po yung dalawang nagtatrabaho dito sa bahay. At yan, pwede po si Mama. Nagtatanggal pa rin po ng mga pako doon sa kahoy. At kung kanina ang katulong po niya ay si Vlogger. Ay ngayon po si Pulding naman ang pumalit. Aba, seryoso. <laughs> Seryoso yarn. Ba't kinakahubad? Parang ang kuya mo, mahilig maghubad. At madami na po si Mamang natanggalan ng pako. Aba, madami na Mama. Galing ni Mama. Ako'y tutulong na din.
Hindi, hindi kaya na yan iyan. Ang kaba.
Papausog mo muna. Baka mo kakabanhin. Diba? Hindi, parang <laughs> napapagod na po ang inyong lingkod. <laughs> Ha? Inom mo ng tubig, ano, Pulding?
Eh, ano? Wow, ito, ikiwit mo.
Madaling tanggalin yung maliliit.